Ma'am!
Kevin?
Ma'am, bawal nga po kayo pumasok dito, ma'am.
Kevin!
Ma'am!
Kevin!
Ma'am, bawal nga po kayo pumasok dito.
Kevin, harapin mo ako!
Ma'am!
Kailangan kausapin ng asawa ko. Kevin!
Ma'am, bawal nga po kayo pumasok.
Kevin?
Ma'am!
Kevin, labasin mo ako! Dina.
Ma'am, huwag po pumilit pong pumasok.
Sige na, ako nang bahala dito.
Sige po.
Dina, ano ginagawa mo sa kwarto namin?
Hinahanap kasi kita eh. Akala ko nandun ka sa loob. Saan ka ba nagpunta?
Dina, hindi na ako dito nakatira. Nilayasan ko na si Kevin dahil tinatago nila sa akin si Chelsea. Bumabalik-balik lang ako dahil gusto ko nang agawin sa kanilang anak ko. Dina, please, tulungan mo naman ako.
Oo naman. What are friends for kung hindi kita tutulungan?
Di ba meron kang uncle na judge? Baka naman pwede niya akong tulungan para sa custody ko kay Chelsea. Pakiramdam ko kasi, iniimpluwensyahan lang nila Kevin at Mama ang umahawak sa kaso namin.
Really? Oh, God.
Dina, please. Matutulungan mo ba ako?
Sige. Ako na bahala kay Uncle. Kakausapin ko siya, sabihin ko sa kanya baka pwede niyang ayusin yung kaso ninyo ni Kevin. Okay lang? Okay sa'yo yun?
Salamat. Salamat, kaibigan pa rin ang turing mo sa akin.
Of course.